Hello guys, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito na naman po ang tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. So, dito po tayo ngayon sa ilog na kung saan pakay po natin ay kukuha po tayo ng tinatawag na tambal uling baging na kung saan meron naman po tayong bahagian, kaya kukuha tayo para maipadala natin sa kukuha. So ito po yung hitsura niya. So yung iba nagtatanong kung anong ngalan nito. So ang pangalan nito sa mga kapatid nating tribo, ang pangalan po nito ay tinatawag na Nopol or Anokol. Yan. So sa mga kapatid nating tribo, ito po ay sangkap para po sa panggagamot ng lahat ng uri ng karamdaman at of course, gamot po ito sa mga kagat ng makakamandag na ahas. Yan. So kung napapansin nyo, bakit siya, eh, meron pa siyang tulad nito para pong taga. Yan. So yan po, parang may taga po siya sa dulo. Yan o. So para din ng buntot ng ahas na may taga. Yan. So ipakita natin sa inyo kung ano yung dagta niya. Yan. So antay lang. Yan. So mainam po ito na maging sangkap kung gagawa tayo ng langisan at kung ano pa mang gusto natin gawin. Yan. So yan. Yan po ang dagta niya oh. Yan, siguro makikita nyo na ang dagta. Yan. So yan oh. Pinutol na natin. Yan. So ibalik natin, idikit natin. Tapos ganyan. Yan oh. Para siyang sticky. Yan. So ganyan po ang dagta ng ano, tambal uli. Ganyan. So kukuha po tayo nito. Yan, nangangamoy bulaklak. Yan. So hingi tayo. Yan. So kung sa madaling salita, ang dagta nito, yun po ang hihigop ng mga kamandag. And of course, magpaalam muna ako. Yan. Siguro ilagay ko lang po ito cellphone sa ano, sa pwedeng mapaglagyan natin na bato. Yan. At dito po siya tumubo sa ilalim ng balete. Yan. So amoy bulaklak <laughs> sa paligid. Walang problema yan. Lalagay ko lang dito. At magpapaalam muna ako bago ako kukuha. Yan. Yan. Yan na lang natin, no.
Wala. Ayan, nakakuha na po tayo. Yan. So, kung sabihin natin mga kapatid, sabihin natin tambal-uli, ibig sabihin po niyan, yan po ay gamot sa lahat ng uri ng karamdaman. Okay? At pag sabihin naman natin na ito ay magagamit panglunas at lalo na sa mga kagat ng mga hayop at sa makakamandag na ahas. Yan, sa mga ano, yan oh, may nagkuha na dito. May kumuha na sa ano, pinagkunan ng ano, sumbalik na baging. At ito naman yung isa. Yan, bakit siya tinatawag naman na sumbalik yan, oh? Siya ay pumanaog dito, pagkatapos bumalik siya. Bumalik siya sa kanyang paibabaw. So yan ang ating ano. At ito naman, dala-dala na natin yung tambal-uli. At tayo magpapaalam na kasi ito lang po yung pakay natin. So kung maitanong niyo mga kapatid kung saan at ano ang kadahilanan bakit nalaman natin ang punot dulo, bakit alam natin na ito palang anukol, unupol ay nakakagamot. Ito po'y katuruan pa ng tatay ko. Kasi yung tatay ko ay katulad ko din, palakaibigan at laging gumagala kahit saang lugar. At kung saan naman po ay ano, nakasalamuha niya yung ano, nakasalamuha niya isang tinatawag na manggagamot ng mga tribong lumad na tribong Magubo tribe, na kung saan itinuro sa kanya, isa ito sa itinuro niya sa kanya na panggagamot sa tinatawag nating sa kagat ng makakamandag na ahas. At kalaunan, kung ako'y pumasok na sa karunungang lihim, eh, ayos to ah.
Yan. Nung ako'y pumasok sa karunungan ng lihim mga kapatid, saka ko naman po nalaman na ano, nung pumasok ko sa karunungan ng lihim, saka ko nalaman na hindi lang pala gamot sa kamandag ng ahas o di kaya sa mga kagat ng hayop ang tambal-uli, kundi lahat ng uri ng kanya ng karamdaman ay pwede itong magamot. <clears throat> So, ang katumbas ng tambal-uli ay katumbas po ng ano, tinatawag na himag baging o lunas baging o himag na kahoy o lunas na kahoy, na kung saan lahat din ng karamdaman ay kaya niyang gamutin. At yan, so <laughs> naantig ako dito, eh para siyang pinagdikit ng mineralis. Yan, so ito yung ano ko, mas napansin ko. Yan. So umilaw kasi, at ito naman ay parang galing sa kidlat, pero dalhin ko lang, nagpapansin kasi. At nangangamoy din bulaklak. Yan. Amoy alangilan na bulaklak. Eh wala namang kahoy alangilan dito. So, ibig sabihin may nagbantay. Yan. So yan po ang ano. Ano ba ang epekto ng tambal-uli? Kapatid, pag ito po'y ginagamot sa mga preskong sugat, ito'y dagli ang maghilom. Ito'y aampat agad at siya'y matutuyo agad at siya ay madali ang gagaling. Yan po ang epekto ng tambal-uli na ito. Yan. So big shout out sa babahagian natin ito. At isang mapagpalang panahon. Yan. Yan, so kung gagamitin naman po ito sa panggagamot sa kagat ng hayop, kagat ng ahas, meron po itong mga kaparis. So bigyan ko kayong idea, meron pong galing sa kapayas, meron pong sa gabi, at yung tinatawag na sinagkuang kahoy. So kung may sinukuang kahoy, may sinagkuan po. Okay, so yung sinagkuan, eh, yun po ang sangkap naman po para pangtanggal ng kamandag ng hayop, kamandag ng tinatawag din natin na ano, kamandag ng ahas. Yan. So sige lang, hayaan nyo lang at ipapakita natin yan. Kasi by next week, February 16, start na po tayo sa ano, pangangalap o yung paghahanap ng mga gamit para sa panggagamot at sa pangdepensa.
Yan. So, tayo pauwi na. At ito lang masasabi ko sa lahat po ng tumangkilik sa gamit. Ay, maraming salamat po at hanggang sa muli. At mapagpalang panahon sa inyo lahat. Uwi na ako.